Good evening mga kamister ko. And uh, chillax muna tayo. Dito muna tayo sa ano, sa fast food ng paborito ng anak ko. <laughs> Problema wala wala sila dito ngayon dahil sila yung hinihintay ko mga kamister. Uh, galing sila ng Mandaluyong. Ako nandito ako ngayon sa uh, Pedro Gil. So pabiyahe na sila ngayon. three hours na ako naghihintay. <laughs> Dahil sobrang traffic ngayon. Uh, nasa Grab na sila. Hinihintay ko sila dito ngayon sa Pedro Gil Station. Ay, ito ako. Nag, ano muna sa ano. Uh, pahinga muna tayo dito. Dito. And uh, dahil nainip ako at nakaramdam na ako ng gutom, kain muna ako mga kamister. Mm. Kain tayo mga kamister. Sa tagal ko naghihintay, tingin ako kanina sa ano ko, sa gallery ko. Kahapon kasi, hinatid ko sila, yung mag-ina ko dun sa ano, sa Ortigas, hanggang sa napunta na kami ng Mega Mall, tapos nung natin sa Robinson. Ngayon, dami kong nakita doon ng mga magandang view. At uh, swak sa budget yung mga kamister, yung pasyalan. Siyempre, uh, mahilig tayo sa ano, sa pasyal-pasyal. Uh, Ortigas, Mega Mall, Robinson, napakaganda ng area. Napakaganda ang ano, ang place pa picture. So, pwede niyo puntahan yung mga kamister. Pakita ko sa inyo ngayon mga kamister dito sa ano, sa video na to, yung dinaanan ko, dinaanan namin kahapon nung hinatid ko sila. So, dahil nagmimerinda ako ngayon mga kamister, ito panoorin nyo. Wow!
Malaki pala to.
Hmm, kanino yan?
Malaki sa'yo, no? Papa. Papa.
Paano yung payong, no?
O yan, tapos na ako kumain mga kamister. At wala pa rin sila, hinihintay ko pa rin sila. At na-edit ko na rin <laughs> ngayong ano, yung video na ito. So, inayos na natin konti. Maraming maraming salamat. Napakagandang area mga kamister. So, pwede nyo pasyalan ngayong ano, ngayong darating na ano, December, ano. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat mga kamister. Sana na-enjoy nyo yung vlog natin ngayon sa araw na ito. Maraming maraming salamat sa suporta at siyempre hanggang sa next video natin mga kamister. Bye-bye! Good night!